Ayun mga kalakbay, good morning! Nandito nga pala tayo ngayon sa taniman ni Tatay Incheck. Ayan, nandito tayo ngayon, sama si Tatay Incheck. Ito nga pala mga kalakbay ay ito yung singkang o watsoy, yung mga kinakain ng Korea. Ayan na sila. Ito. Ayan, fresh na vegetable. Ito ay harvestin na ito. Saan 500 kilo kaya. Ayan, ganyang kalawak. Ayan, dami. Ano nga pala, update pala dito mga kalakbay, kung gusto nyo maggantong business dito sa amin, ay yung kuya ko po ay natanggap ng financer, kayo po yung magpe-financer dito sa amin. Then kayo na po bahala mag-usap ng kuya ko kung gusto niyo mag-financer dito sa lupa ng Mount Banahaw View Deck. Ayan, i-PPM ko na lang po yung contact person kung gusto niyo magtanim ng ganito kalawak na tanim. Ano nga pala kagandahan dito sa bakasyon ay, ayan, lahat to kamatis. Katik ektarya itong mahigit. Ang puhunan daw na sabi ng kuya ko, 350,000 to 400,000. Ayan. Pero pag nagswerte naman sa presyo, automatic nagbo-boom naman yon. Nagiging times o 3 times yung inyong puhunan. Kaso yung puhunan natin ay medyo malaki, kaya pag-isipan nyo po kung gusto nyo po mag-financer dito or mag-farm. May contact person po ako, yung aking kuya. Siya po yung pwedeng i-contact para in case na gusto nyo magtanim dito sa Barangay Taytay. Si Kuya Louie, ito yung taniman niya. Ang tanim niya ay sayote.
November pa ito punan.
Ah, thank you. Ayan, kasama ko si Tatay Incheck. Ta. Nandito nga pala kami ngayon sa Mount Banahaw View Deck. Ayan. Magandang umaga, kakalakbay. Ayan, namitas nga pala tayo ng fresh sayote. Ayan, kita-kita naman. Ayan, Mount Banahaw. Pupunta natin yung service natin na si Kalakbay. Ito yung view deck. Tapos papasilip ko sa inyo. Mount Banahaw View Deck. Ayan, kita-kita niyo yung view. Ayan. Hindi siya nakita, medyo sea of clouds. Ayan yung view. Ayan. Good morning mga kalakbay. Ito nga pala ang aking service na si Kalakbay 1. Wala pa siyang kapatner, gawa na hindi pa natin kaya. Soon, magkakapatner na siya. Ito yung Mount View Deck ko. Kaso parang uulan. Ayan. Ayan, magandang umaga kalakbay din. Nagpapasalamat ako sa mga supporter ko na followers. Ayun, sila yung kumuha ng 10 kilo sayote sa akin. Then, ongoing deliver na po for Lakbay page. Peace yo. Thank you for blessing. Ito po yung view deck.
Ayan, Sea of Clouds na dito yung Mount Banahaw. Ayan, Sea of Clouds. Ayan, thank you po for blessing. Ayan, si Maglalakbay. Thank you sa ating diskarte. Ayan, nag-harvest lang tayo ng sayote.